Puntahan ko na po itong uh, pinakarason po uh, kung bakit namin kayo tinawagan. Uh, ito pong si, pasensya na kayo, uh, uh, kung uh, hindi kasi masyadong ano to, hindi ko, hindi ko masyadong uh, recall ito dahil parang ngayon ko lang narinig itong Police Colonel Hector Grijaldo.
Yes, sir. No problem.
Yun hong sinasabi niya na tinuturuan niyo daw siya na, na kung ano daw ang sasabihin niya, parang pinapa-confirm ninyo yung nasa statement ni uh, statement ni uh, Colonel Garma.
Garma.
Colonel Garma.
Yun na nga eh, ikaw kaya katulad mo, hindi mo siya na nadidinig, di ba? Hindi naman sa wala hindi naman sa, sa, sa special eh, even sa amin eh.
Opo, opo.
It's not that ano, it's not that special.
Opo.
Pero parang feeling niya special siya na pumunta sa Senado, na mag nag-affidavit siya, na inaakusahan niya kami ng uh, coercion, harassment.
Oo. Opo.
So we not even talk to him uh, prior to the request of uh, Colonel Garma. Si Colonel Garma nag-request na sinasabi niya na kausapin niyo dahil nga uh, yun yung mag, uh, magko-confirm ng mga sinabi niya. Yun lang ang reason kaya namin siya kinausap.
Mm.
Pero yung pabida niya, pa, <laughs> uh, pa feeling important siya doon sa Senado dahil siya raw yung magbibigay ng, uh, ng uh, pagsisiwalat ng uh, ginagawa naming uh, pamumuwersa sa mga affidavit. That is very wrong.
Mm. Mm, mm.
Kaya kasi kami, kaya kami na andon, we wanted to bet kung totoo yung sinasabi ni ano ni uh, ni Garma about sa affidavit niya about sa sa white system. And when he said na hindi, na wala siyang alam, so we let him ano, uh, go back to his seat.
Mm.
Uh, we wanted lamang malaman kung mayroong uh, uh, totoo yung sinasabi ni Colonel Garma na ano na kaibigan siya, na na alam niya yung mga nangyari.
Mm, mm.
And uh, that's it and that's all.
Mm.
Kaya uh, nakakagulat yung kanyang ginawa, but uh, of course uh, it's part of the ano eh democra- democratic way of uh, of, uh, of uh, doing things eh.
Oo.
And let them do that. At uh, and I, I think they failed on that.
Pero confirm po na napaupo po siya doon sa Quadcom sa hearing mismo at natanong po ba ninyo ah, ng, ng direkta? Ah, pas, pasensya na kayo, hindi ako masyadong tumututok doon sa ano.
Hindi hindi ko nga siya natatanong eh. Never ko siya tinanong sa Kongreso kasi nga wala naman siya doon sa radar eh.
Ah.
Wala naman siya doon sa pinag-uusapan namin eh.
Oo, oo.
Kaya nga nagugulat ako bakit na lang siya a-appear doon na para bang uh, siya ang center of attraction ng lahat eh.
Oo. Oo. Oo, oo.
<laughs> Eh hindi, hindi, hindi nga namin siya <laughs> pinapansin doon. Ang issue lang niya, napunta siya doon sa Mandaluyong bilang chief of police ng Mandaluyong nung panahong pinatay si General Barayuga.
Oo. Barayuga, oo, oo, oo.
Kaya siya na, napatawag. And uh, isa pa doon, uh, kaibigan niya ni Garma.
Hmm.
You know why?
Opo.
Kasi nga, nung panahon na kinakausap ako ni, ni Garma, humihingi siya ng, uh, ng uh, meeting sa akin uh, pa, dahil daw magsasabi siya ng uh, totoo, uh, pinagbigyan namin and I asked the permission of uh, Chairman uh, uh, Barbers to be with me. Sum- sinamahan niya ako para maging transparent.
Oo. Oo, oo.
So suddenly, andun yung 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 yung, yung uh, si uh, si Hector Grijaldo, si Colonel.
Mm. Mm, mm.
And no, no, nung nandun na si Hector Grijaldo, si Colonel, na uh, wala nang sinabi sa amin si si Colonel Garma.
Opo.
Kaya nagtaka kami bakit akala ba namin magsasabi ng totoo ang may sasabihin sa amin. Then suddenly wala na naman siyang sinabi.
Oo, oo.
So, natuloy yung investigasyon. Pero ang sabi sa akin ng kaibigan namin, na common friend namin ni Garma, eh, si Colonel Grijaldo daw pumipigil kay Colonel Garma para magsalita ng katotohanan.
Hmm. Hmm.
So, uh, basically, uh, nakita na natin ng punto kung bakit siya nagsasalita dyan sa Senado because meron siyang intention na pigilin ang pagsasabi ni, ni Garma ng katotohanan.
Ano po yun? Mm.
At uh, ako, yun ang nakikita kong isang reason. At isa pa, yung nung kami uh, nag, nag-iimbestiga uh, about doon sa patayan doon sa mayor namin sa Los Baños, kay Mayor uh, Cesar Perez, eh natanong ko si Colonel uh, Andula na during that time nasa P N P A siya at ito eh ano siya, hindi, wala pa siya sa P N P A, andun pa siya sa, I think sa Batangas, at siya umaresto doon kay, kay Konsihal Norvin Tamisin.
Mm. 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 Mm.
At doon si Konsihal Tamisin, isang pol guy sa pagkamatay ni Cesar Perez. At tinatanong ko anong relasyon ni Colonel Andula kay General Bato. And it turned out, nandun siya sa P N P A. At sa P N P A na yon, uh, andun yung anak ni General Bato bilang plebo, bilang uh, uh, first, uh, first year na, <laughs> na nag-aaral doon, na ang, ang sabi, eh binilin.
Ah, okey. Okey. Oo.
But of course, hindi ko na nga pinansin yun, kaya siya nagalit sa akin eh.
Oo, oo.
Si General Bato, mayroon pa siya mga post against me na sinasabi na eh, kung uh, ang anak mo, pinabababysit mo, yung anak ko, hindi nagbe-babysit yan, gano'n, gano'n.
Mm. Mm.
Para ba sinasabi niya na mga kapulisan na na-assign sa security ng mga V I P are babysitters?
Hmm, mm.
They are not. They are men in uniform and we have to respect that. The meaning yung sinasabi niya.
Oo.
Kaya palagay ko ito ang pinaghuhugutan nila. Kaya nilabas nila si Grijaldo to demean me and the whole of the Quadcom committee.
Ayun, naka-connect pala kay Senator Bato, Kong, gano'n.
<laughs> Well, yun ang nakikita ko. Wala na akong makitang iba.
<chuckles> Oo.
Bakit nila ililink sa akin yan? Eh kasi nga, hindi ko naman binanatan.
Oo.
Tinatanong ko lang kung anong relasyon eh kay General Bato during that time eh.
Oo. Oo.
Tapos sabihin na nagbe-babysit daw, nagbe-babysit daw yung, yung ano niya, hindi niya papayagan. O yun, sa kanya nagsimula, hindi sa amin.
Oo. Oo. Eh, eh, isa pa ho sinasabi ni Colonel ah, Grijaldo, parang kinuyog niyo siya kasama daw ng dalawang abogado ni ni Colonel ah, Garma. Totoo ba ito?
Correct, kasi nga sinabi ko kay ano kay Colonel Garma na magpadala siya ng abogado niya para transparent.
Oo. Oo.
Kasi we never, ayaw namin ng walang witness eh.
Okey, okey.
Kasi nga, eh ano, katulad mo, kung kami-kami lang eh, di lumabas yung ano dyan na, na kino-coerce namin siya.
Tama. Oo. Tama. Oo, oo.
Kita ng usapan. So nung hindi na niya kinon, sabi niya, hindi niya, wala siyang alam, hindi niya alam yung mga yun.
Mm-mm.
O sige, di balik na siya sa upuan niya. Oh, we never discussed that. Mm-hmm. Kung kinorse namin siya, hinaras namin siya during the investigation, lalo namin siya ihaharas doon. Pero hindi eh. Nagsabi siya ng wala, betting nga yung aming betting. Kung hindi sinabi, di wala siya, di, di na namin siya ipopursue.
Oo nga.
Because we have a lot of uh, a lot of witnesses. Mm-hmm. And he is not that special. He is not special. Ang daming pumapa, pupunta sa aming mga witnesses, nag, nag, ano, nag, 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 nagsasabi sila.
Oo.
But of course, meron pong vetting. Mahirap pong, mahirap wala pong vetting, walang uh, affidavit, mahirap po yun.
Tama. Oo. Oo, kailangan mascan muna. Pero uh, Kong, si, si uh, Colonel uh, Grijaldo ba ay uh, uh, sa susunod na Quadcom ay uh, iimbitahan po ninyo?
Yes, imbitahan namin siya kasi nga meron siyang, uh, meron siyang ano dyan sa, uh, kay uh, General Barayuga. So makita natin kung, uh, <laughs> eto, makikita natin ngayon yan.
At tatanungin nyo na din. Tatanungin nyo na din, Kong.
Well, eh, si, simulan niya, di tapusin natin.
<laughs> O, tama naman.
Di ba?
O, para magkaalaman na.
<laughs> Oo, magkaalaman na.
Kong, maraming maraming sa salamat po sa oras na binigay nyo sa D W I Z po. Maraming salamat.